Good morning, guys! Ngayon po ay magluluto tayo ng ulam. Sigang po luluto natin. Pinalalabas ko lang po yung sarili niyang tubig bago natin igigisa. Linagay ko na po yung bawang at sibuyas. Ginisa ko po sa sarili niyang mantika. Ayan. Nag-brown na po yung ano, baboy. Lagyan po natin ng tubig. Guys, malambot ng ating baboy. Oh. Lagay na po natin ang gulay. Pagsabay-sabay na natin. Ano po yan? Sigarilyas, sitaw at saka okra. Pahuli ko po yung ano, siling panigang. Baka maanghang eh. Lagay na po natin ang Knorr sinigang. Malambot na po ang gulay. Ayan, luto na po ang ating sinigang. Lalagyan ko na rin po yan ng asin. Lagay na po natin yung siling panigang. Para kung maanghang, hindi masyadong aanghang yung ating sinigang.
Ayan, okay na po. Sakto na po yung asim. Maganda po kapag ka yung baboy, ano, pinatuyo natin yung sarili niyang sabaw. Yung bula, hindi masyadong mabula. Di ba madumi po yung bula ng baboy? O, wala na tayong tatanggalin sa tabi-tabi. Ayan, luto na po ang ating sinigang. Kain na po tayo.
Thank you for watching. Please like and subscribe.